Video ko. Habang naglalakad. Sayang sana kanina. May video na ako. Dito ako nakatira. Ayan. Makapal pa yung ano, snow. Hindi pa siya talaga actually bababa. May tao kaya sa baba ko. Dadaan kasi may babae. <coughs> Malaki itong ano na to, itong village na ito. Siya actually, parang subdivision sa Bel Air. May mga park-park din yan dito. Kaya lang this, this winter, hindi kami lumalabas kasi sobrang lamig talaga. As in, lamig. Ganda ng bahay. Pati atop puti. <laughs> Pati bubong puti. Dito ako actually dadaan. Hanggang doon na sa kabila. Mahangin pa. Diba? Tataas ng mga pine tree. Ang pine tree naman, pag ano, pag winter, hindi naman siya na ano. Actually, hindi siya na nauubusan ng ano. Dito ako dadaan para malapit lang. Malayo kasi pag wala akong gloves. Yung sa, sa bah, ano na to, sa area na to, kami lang yung may swimming pool. Kaya every winter, sarado yung swimming pool namin. Kasi outdoor siya. Swimming yung baby. Pumupunta kami every Monday at saka Thursday sa ano, sa city. Kaya wala yung taga-maniho, ako yung magmamaniho.
Ayaw ko minsan magmaneho pag pag winter. <clears throat> Maganda din ito pag summer kasi ang dami-daming mga bulaklak. Maraming ano dito, maraming lilies. Isa sa pinakapaborito kong bulaklak dito. Actually, hindi na kasi kami masipag mag ano, magtanim sa aming bahay. Sa winter, ang dami-dami naming ano, mansanas. Yan, natakpan yung maliit na park dito. Yung monster car pala namin na itago na kanina. Sino ba mag-aakala na titira ako sa ganitong, dito ako, dito ako magiging citizen sa pinakamalamig na lugar. Dati dito ano yan dyan? Wala. Ano yan dyan dati? Ginawang skating polo yung ginagawaan ng ano, nilalaruan nila ng hockey. Yan. Lapit ako sa bahay. Ang gaganda ng mga bahay dito. Kung sa pag sa Pilipinas, sa town, townhouse. Pati mga sasakyan kasi. Actually, yung sasakyan ng uh, ano, ng amo ko naman, hindi, hindi dito sa labas. May sarili silang parking. Kaya nakatago yung mga sasakyan. Ganon din yung Alphard na lagi kong dinadrive. Nakatago din yung kinukuha lang ng taga-maneho. Diba ang saya? Ah, di ba naka, naka five minutes na ako, oh. May kata six minutes pang premiere ko. Yehey! Hanggang doon yun, oh. Kaya kalawak. Ay, may sa sasakyan. Galing. Malapit ako sa bahay.
Oops! Oops, I did it again. I played with your heart. I said again. Yan, ganyan kakapal. Ay. Kapal-kapal. Oh, tingnan mo. Ang kapal. Kapal ng snow. Ganyan kakapal ang snow. Actually, next, siguro sa Friday, punta ko doon sa labasan. Dami doon ano eh. Kakapal ng snow. Dito na ako sa bahay namin. Dati nilalakad ko yung aso namin kahit ano. Ayun sa backdoor ko na nilalakad. So guys, ganyan na guys. Nandito ako sa bahay namin. Ayan. Meron kaming part-time. Ito yung bahay namin. Yan o yung ta ano yan, lalagyan yan ng gasolina. Yan, ganyan kakapal yung snow namin dito. Yan o. Kapal, diba? Hmm. Kapal, kapal. Ganda. Gawin ko na itong eight minutes. Yan. Itong apple namin, oh. Yung apple namin, kalbo na. Dalawang puno ng apple na yan, pero ang dami-dami ko yung ma-harvest. Diba, malansa yung part-time namin sa loob. Yan. So guys, it's all.